Hi guys! Midnight snack tayo. Ano to guys? Sabaw ng pinaglagaan. Tapos, nilagyan ko ng gatas. Bali guys, nakakain na ako ng isa. Kasi apat na piraso yan, 1 kilo. Para 1 kilo mahigit. Kasi 75 pesos yung apat eh. 60 ang kilo. Grabe guys, ang sarap. Lasang-lasa yung mais tapos may gatas. Oh, sarap guys. Nagising ako alanganing oras. Pero maaga akong umidlip. Kasi ito nga guys, nagising ng alanganing oras. Tapos nagugutom na naman ako. Kaya ayan, hindi ako makakatulog guys pagka gutom ako. Kaya kailangan pag gutom ako, may kakainin ako. At kailangan sana mainit para umano yung pakiramdam ng sikmura ko. So yan lamang guys. Thank you for watching.